Kanina pa. Para yung movements niya is hindi magalaw. Hindi magayanggang itataklay mo.
Mission to Venus naman.
Maganda nga, oh.
Alam mo ba si Venus, God yan ng ano, world.
Venus.
Yeah.
Venus. Hindi. Pangalan ng ano, Earth.
<laughs> Ay.
Sabi nga ng anak ko, bakit mo naman tatahimik? Ayaw nga nila ng nagbibideo ka na tahimik. Gusto nila may maingay. Gumilid ka. May naglalakad. Ano binibidyo mo dyan? Full body? Ano? Hawakan ko to. Videohin mo.
Pangit.
Pangit. Maganda nga.
才过来了，要筛选一下。
Yung picture ko ay present. Haman, haman ni video.
Lawa.
Sana all.
Lawa. Itibo. Itibo ni amo at ibong <laughs> kita.
Apos sa uda ewanan to lang.
Oo, kaya pala sarado na ang Wangko.
Kalay man sabi
Kuma.
Hindi, alas 10 lang man shopping ako.
Wala nang tao, tayo na lang ang natira.
Nakatiyaga akong peanut.
Peanut daw.
Peanut naman yung ininom natin.
<laughs> Ininom mo ang maraming tubig. Ti. Tony Moly. Member ako dyan.
Ganun.
May card ako.
May discount?
Mm.
Sige. I-present ko yun pag namili ako ng
Meron kasi sa Tsuen Wan.
Naubos na yung pulbo kong ano.
Tony Moly. Marami akong card doon sa nawala kong pitaka.
Kaya nga yung MNS, wala. Sa phone mo lang. Walang card.
Wala. Sayang.
Pati pera. Magkano laman yung pera? Ako sanang nakapulot.
<laughs>
Pero hindi kaya siguro yung
Kaya nga.
Wallet pa nga ng Chinese. Kasi yung nasa isip mo, mas higit pa dun yung mawawala sa'yo.
Yeah.
Pwede siguro pag ano, wala akong juice. Naka-video ka pa? Ano lang na yung dami kong chismis.
<laughs> Sige lang, mag-chismis ka. Ay, kunti na lang tao.